Mini vlog! Isang mapagpalang araw na naman nga po pala sa ating lahat at eto, panibagong video na naman nga po pala tayo. At eto, nandito nga pala kami sa school ng ating Basudenyang vlogger dahil susunduin na rin nga pala namin siya dahil galing nga pala kami ni Dada sa diet dahil namili nga pala kami ng mga sangkap na lulutuin ko nga pala bukas para sa gaganapin na birthday ng ating baby Cloud. And eto, ilang oras lang naman kami nagantay pero labasan na rin naman na nga kaya inaantay na lang namin ang Basudenyang vlogger niyo. O diba napakaraming estudyante, hindi ko talaga alam kung nasan ang Basudenyang vlogger niyo dyan. At hindi nga nagtagal ay nandyan na rin nga pala ang Basudenyang vlogger niyo. O diba, may pa-video din siya. Ay napakaganda ng Basudenyang vlogger niyo. Kala mo naman talaga ay hindi galing sa school. Kung makikita niyo nga ay para nga siyang may kaaway dyan. Paano ba naman inaasar nga siya dyan ng Kuya Aljun niya. Tapos, nagutom nga daw siya, kaya ayan, binilhan ko nga pala siya ng kwek-kwek dahil yan lang naman ang pwede sa kanya doon sa mga tinda. O diba, ang hirap magkasakit, ang daming bawal, kaya kayo ingat-ingat kayo sa mga kinakain nyo dahil baka magaya kayo dito sa ating Basudenyang vlogger.
And fast forward nang makauwi naman na nga kami at inasikaso ko naman nga itong aming lulutuin ay este ang lulutuin nga pala ni Dadang bihon dahil dito na nga pala ang aming gabihan at ito na rin nga pala yung dadalahin ko sa induction dahil induction nga pala ngayon doon sa school ni Kuya Moon. And yes po, opo, officer ang mama nyo dahil ang tagal ko naging officer pero ngayon nga lang pala ako mag-a-attend sa school nila gawa ng grade six na nga pala ang Kuya Moon and never pa ako nakapag-attend ng induction sa school ni Kuya Moon. O diba? Tamad yarn. Bale ako na nga pala ang nag-prepare nito gawa ng si Dada nga ay nagbabahog pa nga ng mga alaga niyang baboy. Pero sabi ko siya magluto nito dahil siya naman ang masarap magluto kaysa sa akin. Hey. O diba, gigil na gigil yarn sa paghiwa. Akala mo naman talaga. Tapos ito sinunod ko naman nga palang hiwa-hiwa. Ito nga pala nabili naming manok. O diba yan nga pala ang ating sahog. Tapos nagpadagdag pa nga pala ako dyan ng atay ng baboy, kikiam, squid ball para talaga namang masarap, hindi tayo mapahiya. Ay, dito na rin nga pala kami sa labas nagluto para nga daw mas mabilis at mas maganda nga talaga pagka talagang malakas yung ating apoy. At tignan nyo naman nga si Baby Storm at talaga namang enjoy na enjoy sa paglalaro dito ng lupa. Ay, naku talaga. At eto, madali na rin nga palang maluto itong ating bihon dahil mag-aalas sais na rin nga pala ng mga oras na yan. At alas sais nga daw ang start ng ating induction. O diba, napakaaga. At dahil nga kusot pa nga yung aking dadamitin at heto, sabi ko nga kay Rain, siya na muna nga mag-video dahil ako nga ay magpa-plancha pa ng aking dadamitin, o diba? Pagkatapos ko na magplancha at eto, luto na rin nga pala yung ating bihon at eto, naghihiwalay na nga ako ng aking dalahin doon sa induction. Tapos yung matitira nga pala dito ay aming uh, gabihan na din diretso. Ay nako mga day, kala nyo talaga ay kumain pa ako dyan bago umalis. Nakalimutan kong kainan din nga pala yung pupuntahan ko. Paano ba naman, napakasarap nga na naman talaga ng bihon. Fast forward, nandito na rin nga pala ako sa tricycle. Bale, pinadali-dali na nga pala ako dyan ni Dada dahil dito na nga pala ako kay Imo nagsabay dahil pababa din nga pala sila ng mokong dahil may dala nga pa silang baboy.
O, di ba ang aga-aga ko, akala ko talaga late na ako dahil ang sabi six nga daw ang simula. Pero be, mag-alas siyete na, tignan nyo naman at wala pang katao-tao. Buti na nga lang talaga at meron ako ditong komami na talaga naman katsukaran ko. Kaya heto, hindi na nga talaga ako na boring. Pero mga ilang oras lang din naman ay dumami na rin nga pala yung mga tao. At nagsimula na rin nga pala itong ating induction ng Bokong Elementary School. At hindi na rin naman nagtagal at nagsimula na rin nga pala. O, di ba napakabilis lang din naman pala. Hindi naman kami inabot dito ng matanga. At syempre, eto pa, upo-upo muna nga tayo at makinig tayo sa mga message ng ating mga bisita. Huy! After mag-message ng ating mga bisita, at heto, meron nga palang nag-intermission na talaga namang pagkakagaling. Akala mo naman talaga ay nasa comedy bar tayo. Huy! Paano ba naman kasi itong si Ate Weng, hindi lang basta sa'yo ang ginagawa, kundi may halong pagpapatawa. At syempre, hindi magpapatalo itong ating pangalawang nag-intermission. O, diba? Game na game talaga, nakakatuwa naman itong mga mami na to.
To.
Pagkatapos manumpa ng intermission, nag-message at eto na nga, sisimulan na nga natin ang ating mukbang. Ay, hindi, hindi to mukbang. Ano ba?
Ba.
Uy, anong mukbang? Syempre, kakain lang tayo nitong ating mga snack na dala. O, di ba? Hindi pa mala ako kumakain, sumasabog na yung aking damit. Ano ba yan? Meron nga pala nagdala ng pizza, kaya heto muna nga ang aking nilantakan. O, di ba? Hindi na nga ako kumain ng bihon dahil kumain na nga pala ako niyan sa bahay. Tapos habang kumakain nga kami at eto, tignan nyo naman at meron nangangapit bahay. Ito nga pala si Pinchan, tapos yung mga nasa B H W ng Mokong. O, di ba? Akala mo naman talaga, nangangapit bahay. Shout out nga sa inyo. Sana ay nasarapan kayo sa cassava cake. After nga pala namin doon sa induction sa Bokong, ay dumiretso nga pala kami dito ni Dada sa Taka dahil gawa ng desperas nga pala dito. At sabi ko nga ay kung makakapagsayaw nga kami, eh, kaso hindi. Ang nangyari ay tumulong nga kami dito sa tindahan ni Mama dahil sobrang daming parabili mga day. Kawawa nga pala dito si Mama dahil dalawa nga lang pala silang tindero at tindera dito, o diba? Kaya heto, for the rescue ang anak mong maganda. O diba, hindi ako nag-aalam, patapos na naman nga pala yung ating video, tapos wala na akong video. O ano pa gagawin kundi magbabay, salamat, God bless. Share mo lang yung aking vlog.